Kaya magkakaroon tayo ng strict rules para sa mga boys. Eto, hawak ko. At kung sino man ang hindi sumunod, makikick out dito sa school.
Makikick out dito sa school.
Tama! Girls, kung meron mang hindi sumunod sa rules, sabihin niyo sa akin o kaya kay Teacher Mike. Okay? Kami nang bahala sa kanya. Sige, Diana, magbabantay kami. Hindi na kami magwo-work dito sa cafe. Okay, Rats, ipamigay niyo na tong rules. Subukan.
Hi girls, kumusta? Bawal magkalat sa school. <laughs> Never ako nagkalat dito sa school, girls.
Hi, boys! Kung ako sa inyo, hindi ako tatawa. May bago kaming rules para sa mga boys. Tama, Marcus. Sige, basahin mo.
Hindi naman kami nag-aaral dito ah.
Kahit hindi kayo nag-aaral dito, kailangan sundin niyo yung rules ng school namin.
Bakit naman ganun? Diana, ano to? Bawal magkalat ng chismis tungkol sa mga girls. Hindi ko ginagawa yun. Sa cafe, para sa girls lang yung mga upuan. Sino gumawa nito?
Si Diana! So boys, naiintindihan niyo na yung rules namin.
Relax lang, babe. Tara, sa cafe muna tayo.
Thank you na lang, Marcus, pero may klase pa kami. Girls, see you later, boys!
Guys, ano to? Kailangan natin sundin yung mga to? Pare, hindi. Kalokohan yan. Tara guys, laro muna tayong football habang wala pa sila. Sa akin yung color blue. Girls. Uncle Mike, ano tong mga to? Romeo, mga rules yan. Mukhang napuno na yung mga babae sa inyo. Kaya Romeo, kung ayaw mo makick out, sundin mo yung mga rules, okay? Ikaw ang sumunod sa rules.
Romeo, seryosohin mo yan.
Gaya ng sabi mo, ako ang pinakamabait dito. First rule, bawal asarin ang mga girls. <laughs> Kalokohan to pare, hindi ko susundin to. O yung second rule, bawal magkalat kung saan-saan. Sigurado para sa mga losers to nga.
Oo nga.
Bawal magdikit ng bubblegum sa ilalim ng table. Sigurado si Brobasti yan, pare. <laughs> Bawal magkalat ng chismis tungkol sa mga girls. Oh, Timur.
Oo, Timur.
Anong Timur? Hindi ko pa ginawa yan ha. Hindi ako chismoso. Ano ka ba? Nagbibiro lang kami. Bawal manligaw sa babae kung ayaw niya sa'yo. Sigurado si Diana lang gumawa nito. Hindi ako magkakamali. Si Diana to. Siyang siya. Pero guys, mga basketball players tayo. Kalokohan yan, no?
Tsaka
Guys, mababait naman tayo. Kaya hindi natin kailangan. Tama na yan, guys.
to.
Tara, practice na tayo.